Ito, ito. Chi, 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 chi. Sige, sige. Sikad, sikad. Sikad.
Ano nangyari?
Whoop. Nasikad na.
Wait, wait.
Oh, oh, pindot. 1, 2.
Sige.
Gulo naman yung camera eh.
Madilim.
Up. Oh. Oh. Oh, pindot. Ano number mo? Lagay mo na number mo. Ha? Lagay mo, number. Lagay mo number. Oo, ito na, ito na. Oh. Ito. Oh, ito na yung number mo. Dali, sikad. Sikad. Yan. Oh. Oh. Sige, sikad. Ito na.
Video.
Dali. Sikad, sikad. Hindi maabot. Hop. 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 Hindi maabot eh. Dali, sikad. Yun. Galing oh. Galing ah. Okay. Yay! Yay! Whoop! Yay! Hop.
Malungkot na nangyari sa akin. So siguro I get it from there.
Yay!
Sige. Sige, sipa.
Dali.
<laughs> Hindi sinisipa.
Sisikad.
Ay, ano, inahabol.
Hop, hop. Dali, dali. Sikad. Hop. Ayan, sige, ganun mo lang.
Yung ano, te?
Hop.
Oh. Oh. Para ka namang bulate, gumaganon-ganon eh. Gapang.
Mangi.
Kakalyuhin na naman yung tuhod mo. <laughs>
Pawis na naman yung paa ko.
Pawis.
Bye-bye. O bukas na 9:40 daw yan.
9:40 ano?
Bye.
O, di maaga tayo. Diba?
Lola, Tanya.
Anong oras ba tayo?
Tanya, look.
Ay, miss. Ito na yung alkalsya mo.
Net.
Ah?
Ano naman yung nasa mukha mo? Sabi mo hindi ka na pimple. <laughs>
Ito, ito.
Sayang pala. Gano'n mo.
Ito.
Tignan. Hindi, paputiin mo. Yan, yan, yan.
Tanya.
Sikad. Sikad.
Parang ano naman yan kay Ate Ay Malate.
Benjamin Button.
Agua bendita. Sanay na siya sa ano ah. Sa init ah.
Sanay na siya sa Pilipinas.
Kaya nga sa sobrang sanay, pati kamay, pinapawisan. <laughs>
Kawawa na.
Ano? Sobrang sanay.
Pinawisan na yung kamay mo?
Sikad.
Yan na, yan na. Yan. Hop, hop. Baka isubo bigla, ha.
Mm.
Ayan na.
Nganga, nakanganga na.
Parang isda na yan. Yan, yan.
Mm.
Inaatak na. Inaatak na yung katawan niya.
Oo, kanina pa yan. Papunta doon.
Dali, second. Oh.
Oh.
Mm.
Ba't ganyan di siya Oh.
Aabutin yan. Mm. Mm.
Uy!
Ang baba nakanganga na.
Net, wag mo nga madumi yung ano mo.
Taka nga na. Susubo na yan.
Mm.
Yeah!
Net, uwi na si Daddy.
Uy na, pag naabot niya na.
Ano ba yan? Gutom na si Daddy. Maiwan ka na. Sige, uwi ka na, Dad.
Okay. Hindi, dalhin ko na yung gamit mo. Bye.
Uwi ka na maglakad ka na pauwi.
Yung umuulan.